Ah, dali, dali, dali. fourteen minutos na makalipas ang alas tres ng merienda time. At siyempre, good news ho sa mga pasaherong uuwi sa kanilang mga lalawigan dahil nga lalo na po yung mga operator at uh, driver ng provincial buses. Ngayon, sapagkat uh, uh, medyo gugunitain nga po itong traditional na All Saints Day at All Souls Day at pinapayagan na po ng M M D A ang mga provincial buses na dumaan sa EDSA twenty-four seven sa kasagsagan ng traditional na Undas break. Ayan ha. Sa isang advisory po ng M M D A, approved na sa kanila ang passage o pagdaan sa mga bus sa EDSA mula October twenty-nine hanggang alas singko ng madaling araw ng November four para po ma-accommodate yung mga inaasahang pagdagsa ng mga pasahero. Yan yung magandang balita pa rin natin para sa ating mga mananakay na patungo sa mga probinsya ngayong araw na ito. Okay, tingnan natin. Nasa linya po ngayon ang ating uh, spokesperson uh, ng um, M M D, uh, M P, ng ano, ng Manila Police. Ayan, Manila Police tayo, di ba? Ayan yung, yung po sa Manila Police. Tungkol po sa, tama ba? Uh, nasa, um, P, Major Philip Ines, uh, spokesperson and chief ng P I O ng M P D. Ayan, yan po the finest, Manila's finest. Nasa linya na po natin. Magandang hapon po. Uh, uh, spokesperson uh, Philip.
Yes, magandang hapon.
Ayan, ayan na si Major. Major, magandang hapon po. Kamusta na po? Kasi kaya po namin binigyan kayo ng pansin, Major, dahil, uh, dahil sa sitwasyon na alam po namin, yung sementeryong pinakamalaki ay nandyan mismo sa Maynila. Tama po ba? Ang North Cemetery.
Tama kayo sir, nandito sa lungsod ng Maynila, yung pinakamalaking himlayan, ito nga yung Manila North Cemetery.
North Cemetery. Opo. Iyon, yun. Opo. Uh, kaya, oho. Kaya, mm-hmm.
Ganun pa man, uh, meron tayo pang uh, tatlo pang binabantayan dito.
Mm-hmm.
At ito yung uh, South Cemetery, ito yung La Loma, at saka ito yung Chinese uh, Cemetery.
Okay, di, di, tatlo pa yan na binibigyan nyo ng pansin na malalaki. So, kamusta, kamusta?
Yes, apat ito lahat ng binabantayan natin dito. Uh, maliban sa binanggit ko sa iyo kanina, sir, na uh, Mani- itong Manila North Cemetery natin dito sa may area ng Santa Cruz.
Mm-hmm, mm-hmm. Opo. Okay. Major, ba, ano po? Ano po ginagawa nyo? Uh, paano to? Uh, ilan yung i-deploy natin dyan? Eh, malalaki po lahat yung eh, nasasakupan ninyo. Uh, mga usually, ilan po ang mga dinedeploy natin, mga, mga pulis dyan?
As early as uh, October twenty-seven, nagkaroon na ho tayo ng uh, skeletal uh, deployment kung saan uh, makikita natin sa mga entrada ng ating himlayan itong mga pulis natin.
Opo.
At ngayon nga po, uh, meron na tayong full deployment. Nag-start po ito kahapon kung saan meron tayong gagamitin dito sa kabuuan na mahigit uh, isang libong mga pulis Maynila. Hindi pa kasama dito yung iba pa nating ahensya ng gobyerno na tumutulong sa atin katulad ng uh, M M D A, itong ating uh, J A T F N C R, ganun din yung ating uh, local government, yung M T P B natin, ay yung M D R R M O natin, at may mga force multipliers na rin tayo nakikita dito, yung mga N G O.
Aha. Opo. Mm-hmm. Opo. Sa pinaka main entrance po ba, um, kasi Ah, ilang entrance ba meron ng uh, ang ating North Cemetery?
Yes, ito naman sa pinaka main entrance. Makikita natin dito sa may, sa may uh, kaba ng Bonifacio.
Aha.
At uh, yun naman, nakita natin properly man, uh, nag-organize naman yung pagpasok at paglabas ng ating mga kababayan na bumibisita dito sa mga mahal nila sa buhay na nahimlay dito sa North Cemetery.
Opo, so nandun lang tayo, ang concentration lang natin, main entrance. Wala nang ibang entrance yan, uh, ang, ang uh, North Cemetery. Kasi hindi ko na matandaan, Major, eh, nung nag-cover ako dyan eh.
Wala. Wala na po tayong ganun doon para ma- ma-secure natin yung lugar.
Ah, talagang, aha.
Isa lang po yung pasukan at isa lang din po yung labasan.
Aha. Labasan, okay.
Bukod po doon sa ating uh, pagpapatrolya dito sa labas ng mga sementeryo, nagkakaroon din po tayo ng pagpapaigting ng presensya natin sa loob po ng mga himlayan.
Opo.
At makikita po natin from time to time na umiikot yung mga pulis natin na nakamotor. May mga foot patrollers din tayo doon. At uh, pinapaigting natin yung tinatawag nating information operation para mapaalam natin sa ating mga kababayan yung mga hindi dapat uh, dalahin at uh, pagpasok dito sa sementeryo.
Okay. Uh, Major, uh, ito po ang point natin, ano? Usually, marami ang mga isang mga cases natin na kapag na kapag oras na dumarating itong tradisyonal na undas, ano ba usually na mga kaso ang na ang na-encounter ng ating mga kapulisan kapag ganitong mga sitwasyon? Maliban doon sa mga nawawalang mga bata, yan, isa yan eh, na hindi natin maiwasan. Uh, ano pa ron maliban doon sa mga usually na nangyayari?
Wala naman tayong kaganapan pumukaw sa aming kamalay noong nakaraang uh, taon ng ating Undas twenty twenty-three kung saan naitawid natin ito ng maayos.
Opo. Opo.
At uh, ngayon naman, natuloy-tuloy nga yung ating uh, pagpapaigting ng tinatawag nating information operation.
Ayun.
At uh, sabi nga natin doon, pag alam nila, uh, sabi nga nagiging gabay ito ng ating mga kababayan.
Mhm.
Matagal na po nating ipinost sa ating uh, official social media account at saka page natin sa Manila Police District yung mga advisory po natin at mga paalala po natin para maging gabay ng ating mga kababayan.
Mhm. Okay.
Ganon din po yung mga kalsadang uh, isasara, alternatibo at mga pagpa, uh, mga designated parking area po nila.
I see. Wala naman kayo, wala naman tayo na-encounter na matigas ang ulo. <laughs> Ibig sabihin hindi.
Normal naman po talaga yun dahil sa pagdagsa din po ng mga tao, may mga nakukumpiska pa rin po tayo ng mga flammable materials.
Mm.
Pero maliban po dyan, wala naman pong iba na tayong uh, naobserbahan na nakita nating pumukaw sa ating uh, atensyon.
Aha. Okay, so madaling salita, Major, uh, everything, everything is under control ngayong araw, mga panahon na ito, ha. Sa prepare na prepara na prepara tayo hanggang hanggang anong oras ba ang ating uh, curfew niyan? Hanggang sa hanggang alas siyete ng gabi, alas otso, alas nuwebe.
Yes, magsisimula po ito yung ating regular na opening ng ating mga himlayan pagdating po ng ganap na ikalima ng umaga hanggang uh, ikapito po ng gabi.
Okay. Okay.
Ito po ay hanggang uh, November three. At uh, makakaasa po yung ating mga kababayan na lagi natin pong iangat ang ating kalasag at lagi nating yung mga ating tabak laban dito sa manliligalig at balak manligalig ng lugar Tanikalan.
Okay. Oh. Ayun. Maraming salamat sa uh, Major sa pagbibigay niyo sa amin at uh, mga ilang mga paalala para sa ating mga uh, dadayo ngayon sa kanilang uh, mahal sa buhay, sa mga puntod ng kanilang mga mahal sa buhay niya ngayon pong tradisyonal na undas. Maraming salamat, Major Philip Ines. Ayan. Ang tagapagsalita po ng M.
Mara- um, hello po.
Ah, Major?
Yes po, muli po sa ngalan po ng aming uh, Regional Director, Major General Sidney S. Sernia, at ang aming uh, District Director, Brigadier General Arnold Thomas Ibay. Makakaasa po kayo, may bayong serbisyo para sa Manileño. Isang kalmadong hapon po.
Salamat. Salamat po. Magandang hapon din po, Major. Si uh, Police Major Philip Ines ng ating uh, uh, P I O dyan po sa, sa Manila Finest. Ayan po ang Manila, ay, ang Manila Police Department.